Bilang mga O F W. So, sobrang thankful ako sa nagdala sa akin dito sa LiveGood. Kila Upline Ryan Rosales, kila Upline Mark nine Tagasdas, kila Upline Trixie uh, Quizon, and sa aking direct upline na si Linji Pion. So, malaking pasalamat ko na pinakilala nila sa akin si LiveGood dahil eto na, nakikita ko na yung future ko dito kay LiveGood. And um, thankful dahil one step na lang, diamond na.
Thank you!
So, grabe. So, Coach Mark, yung nakita natin sa kanya yung why, no?
Grabe. Yun, napakalalim ng why.
Bakit talaga siya? Sa O F W na nag-work sa abroad, na iniiwan yung pamilya dito at nagsasacrifice abroad. Pwede nating pauwiin yung ating mga O F W nang dahil sa LiveGood!
Yeah!
Grabe! So what about the next?
Yeah.
Good morning, D M W! Uh, first of all, uh, happy first anniversary of uh, Dream Makers Worldwide by Coach Fernan. And thank you, Lord, kasi andito na naman tayo. Ayan. So gusto ko lang pasalamatan din yung aking uh, mentor, si Mentor Mark Nel Dagasdas. Siya po yung aking direct upline. Palakpakan nyo naman.
Yun, oh. Grabe, oh.
Ayan.
Kaya pala eh.
So, ayan, by the way, I'm Coach Ryan or Ryan Rosales, uh, twenty-two
Laki ng kinikita niya kasi
Oo,
years old.
na-diamond na.
eto na, diamond.
Uh, right now, I'm Diamond Rank, no? Dito sa LiveGood.
Kahit platinum siya, unahan pa siya.
So, ayun. Uh, bakit nga ba ako sumali sa LiveGood and uh, bakit ko siya nagandahan? Okay, sumali ako dito sa LiveGood. Uh, nandun pa kami sa past company. So, short lang natin po, no? So, sumali po kami sa LiveGood. Um, burnout na kami sa past company namin. That was my first company na sinalihan namin. Pero I earned my first million doon. Uh, pandemic yon. So, naging car achiever din ako doon. And uh, ayun, the youngest uh, millionaire din doon. So, ayun, burnout na din kasi um, product movement nga. So, ayun, um, burnout na tapos uh, ano na yung owner, uh, toxic na sa amin, mahigpit na, parang sina- nasasakal na kami. So, ayun, nag-decide kami na ang feeling ko, kala ko si mentor, lilipat sa ibang company, and ayun, di ko din naman namin na, nakita na si LiveGood yung i-introduce. Ni-introduce sa akin si LiveGood na bigla na ako, yung concept niya iba. So, ayun, nung uh, present niya sa akin yung LiveGood, ayun, nagandahan ako kasi yung concept, yun yung uh, uh, club membership. Eh ako, uh, hindi na din ako bago kasi ay may experience na nga, alam ko din yung um, pasikot-sikot ng club membership. So, meron akong idea. So, ayun, nag-decide akong mag-join sa kanya. Okay, nag-join ulit ako sa kanya, pero siya din yung nag-invite sa first company ko. Okay? So, ayun, na-invite niya ako. Pag-join ko dito, inaral ko siya. Nag-join po ako sa Zoom. Ayan, sino po dito nag-a-attend ng Zoom? Ayan, baka yung iba dito. <laughs> Ayan, nung uh, present po sa akin, syempre, nag-self-study po ako.
Ayan. Inaral ko po yung negosyo at saka yung compensation plan, yung concept, lahat-lahat ng aspeto. Inaral ko siya, tas paano ko siya i-market. So, paano ko siya gagawin? And then, inisip ko siya, inanalyze ko siya, worth it ba kung gagawin ko siya one to two years, three years from now? So, worth it ba? Hindi ba ma- masasayang yung pagod ko dito? So, yung effort ko dito? Kasi syempre, bibigyan ko to ng effort. So, ayun, naintindihan ko siya at um, nakita ko naman maraming nabago yung buhay, unti-unting binabago yung buhay. So, ayun, in just um, uh, six months and twenty-two days, naging diamond rank po tayo dito sa LiveGood.
Woo!
Ayan.
Grabe naman.
So, thankful and grateful kay Coach Fernan and then kay Coach Trix Quezon, yung aming uh, pinaka-founder. Siya, uh, syempre sa downline ko, sa mga leaders, and uh, sa buong Billionaires Empire. Ayan. Salamat po sa inyo. Wala ako dito kung wala
Grabe.
Okay.
kayo.
Palakpakan natin, Coach Ryan Ros.
Ano yung nakita mo sa LiveGood at bakit kinarir mo to?
Oo, nasa loob din nag-join.
Okay.
Anong nangyari yun?
Good morning, Dreammakers Worldwide. Ay, walang response.
Palakpakan!
Mahaba-haba pa naman ginawa kong script. Akala ko kasi bibigyan ako ng isang oras. But anyway, uh, let me thank you. Uh, thanks to our um, Crown Diamond Coach Fernan. Uh, forever grateful po kami lahat dito. Marami po na, na bago na buhay dito sa Pilipinas.
Amen.
Um, uh, shout out sa Blue Dragon Team na eighteen thousand na po tayo.
Blue Dragon Team!
Alpha Team, Alpha Cagayan de Oro, Team Mission Possible, and uh, from Malaysia, bumuwi lang po para to attend this event.
Oh, asan?
Edna Medrano.
Grabe naman, ah.
Paki, ano po, Edna Medrano?
Asan yung ating from Malaysia?
Pakitayo po.
Woohoo! Palakpakan po natin yung from Malaysia! Ayan, oh! Woohoo! Umuwi sila para sa training to na today. Ayan, oh, grabe.
Yes.
Thank you for joining us.
Thank you. It is my honor to be part of this event. I am Judah Horda, your upline diamond. Former police officer po ako. Uh, minalas, nagkaroon ng harassment case, nakulong, na-invite, at nag-diamond po dito sa LiveGood.
Wow!
I am forever grateful with LiveGood. Bakit? Kay LiveGood na po kinuha yung pang-bail ko po, pambayad sa mga lawyer ko. Yung time na walang-wala ako, wala akong pambili, wala akong pambayad ng abogado, si LiveGood po ang sumagot. Okay? So, dati, pangarap ko lang maging pioneer dito sa Pilipinas ng isang U S company. Eto na po yun. Si LiveGood na po. Bakit? Pioneer tayo dito sa Pilipinas pero ilang taon na sa ibang bansa. Dito kay LiveGood, Nag-join ako thirty days pa lang. We are just thirty thousand that time. That was February nineteenth. At yan lang po yung unang nakita kong opportunity. Bakit? Tayo ang magsisimula sa buong mundo. Tama o mali?
Tama.
Dati, naghahanap ako ng affordable product. Bakit? Ang dadaming magagandang produkto, pero ang mamahal. Tama o mali?
Tama!
Kay LiveGood, murang-mura na quality product from U S. Nakakarating sa buong mundo. Di ba? So bakit maghahanap tayo ng, ng product locally made na hindi man lang makaabot ng ibang bansa? Okay? Next is dati, naghahanap ako ng generous compensation plan. At walang-wala po ako nakita sa twenty years in multi-level marketing na nagbibigay ng fifty percent, fifty percent sponsor fee. Tama o mali?
Tama.
Naghahanap ako na maglalabas ka ng pera after a month or two, nababalik puhunan mo. Pero dito kay LiveGood, bumalik puhunan ko in one day. Tama o mali?
Tama.
Magkano ang entry? fifty dollars. In one day, I got three sponsor. I earned seventy-five dollars. Bawi o bawing-bawi?
Bawing-bawi.
Bawing-bawi!
Diba? Dati, naghahanap ako ng compensation plan, yung pwede sa mga mahiyain. Yung mga upline, hindi naman ako marunong magsalita. Tama o mali?
Tama.
Dito kay LiveGood, andyan na po ang Dream Makers Worldwide System ni Coach Fernan. Di ba? Hindi mo na kailangan maging magaling. Bakit? Marami pong magsasalita na magagaling na speaker. Di ba? Take advantage of the system. Meron yung tao. Pinadali na ang negosyo natin. All you have to do is to invite them to Zoom and to follow the system. Daily po ang Zoom natin, seven P M and nine P M. Nag-diamond po ako, wala po akong kinakausap. Thank you po, Coach Fernan. Nag-i-story lang po ako, nagpo-post lang po ako sa my story kasi bawal ako mag-post. Nasa loob ako ng kulungan, bawal ang cellphone, tama? Yung meron po mag-react, mag-like, mag-heart, yun po pinapadalhan ko ng five minutes video ni Ben Glinsky. Di ba? Well, hindi na ako nagsasalita. Yung C E O na mismo ang nagpre-present for me. And pag nagustuhan, kinakausap ko mag-attend sa Zoom ni Coach Fernan. Yun lang po. Di ba? Bakit mo i-complicate ang negosyo? Andyan na po.
Yes!
Kompletong-kompleto na. Di ba?
Kung meron po sobrang thankful kay LiveGood, ako po yon. Diba? Na-invite, nag-diamond po ako sa LiveGood while sa loob ng kulungan. It's a perfect business. Kaya mo mag-live good kahit saan pa kayo. Ano man ang estado nyo sa buhay, estudyante, O F W, katulong, driver, construction worker, sabayan nyo lang po ng sipag, tiyaga at pangarap, maabot nyo rin yung naabot namin. Kung naabot ko pangarap ko in uncomfortable situation, matanong kita, ano po excuses nyo? Kung kinaya ko, I'm sure kaya nyo rin. It's only show na doable, duplicable ang LiveGood opportunity. Guys, let me tell you again and again. Lagi ko po itong binabanggit sa team ko. This will not cost you a lot, but it will surely change your life. Alam niyo po, in my eleven months in LiveGood, umabot na po ng hundred thousand dollars ang kinita ko.
Woohoo!
Nakapaglabas po ako ng dalawang sasakyan at saka N-Box na very comfortable na po yung pamilya ko.
Grabe, laki.
Okay? Again, um, thank you, Coach Fernan and the Dream Makers Worldwide.
Yes.
Yes.
I am your Diamond Upline, Coach Judah Horda. Founder po ako ng Blue Dragon Team. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Wow.
Palakpakan po natin.
Grabe, isang isang millennial, isang ginawa ang business despite of his situation. Grabe, very inspiring po yun. So ngayon, Coach Ferds, ah, tatanungin natin si Miss Mary Jane kasi isa siyang O F W.
Yes.
And by the way, I want to